Ganito na sila kalalaki. 3 weeks old. Ito na yung mga biik natin. 11 piglets. So, bali ngayon, yung pinapakain natin sa ating inahin, nasa 6 na kilo na. Yung, tingnan nyo, nag-aagawan yung ano, mga biik doon. Oh. Yung, kasi pinapakain natin ng, pagkatapos natin pakainin ng 1 kilo yung inahin natin ngayon, alas 10. Binibigyan ko rin siya ng ano, dahon-dahon. Minsan talbos ng kamote, madre de agua. At nakikisabay naman yung kain yung mga biik niya. Yun, no? Tingnan, kita nyo yun. So far, hindi naman sila nagtae mga kababoy. Kaya pag kumakain din sila ng dahon-dahon, nasubukan ko na yan kasi mga last week, nag-umpisa na rin akong magpakain sa ating inahin. Kasi nga, ano, parang kinukulang na talaga siya sa kain niya. Yung nag-5 kilo siya. Kaya binibigyan ko na ng mga dahon-dahon. Tapos ngayon, 6 na kilo, nagbibigay pa rin tayo ng dahon-dahon. Kasi malalaki na nga yung mga biik niya. Parang kulang na yun talaga yung pagkain niya. Sa umaga, 1 kilo. Alas 6, tapos alas 10, tapos alauna naman, bigay naman tayo ng 1 kilo. Tapos alas 4, 1 kilo. Tapos sa gabi, alas 8 at saka alas 12. Dalawang beses ako nagbibigay sa kanya. Kasi nga wala tayong drinker, sa kailangan niyang uminom ng tubig. Kaya sabay na rin ng pagkain natin ng feeds. Kaya talaga 6 na kilo yung pinapakain natin sa kanya sa ngayon. Ito na, malalaki na talaga yung mga biik niya. 3 weeks. So tingnan natin yung pagpapadidi niya mga kababoy. Grabe. Warsyak to pag magpadidi yung inahin natin. Kasi nag-uunahan talaga yung mga biik. Kasi kung hindi sila mag-unahan, may maiiwan talaga dito na isa. Hindi na siya makasiksik, kaya hindi na makakadidi. Kasi nga masikip na. Tulungan ko na yung inahin sa pagpapadidi. Kasi kawawa. Kawawa yung inahin, masasaktan siya. Katulad niyan, masasaktan yan siya. Kasi mag-aagawan sila sa pwesto ba? Yan o, malalaki na kasi sila. Kaya ano na, masikip na talaga sa pwesto. Ayan, 3 weeks pa lang yan sila mga kababoy. Meron pa tayong 1 week na alagaan yan sila. Papadidihin. Kawawa yung inahin natin, oh. Tingnan nyo yung isa, oh. Makyat na sa ano. Ito yung pinakakawawa sa kanila. Ito. Lagi talaga tong hindi makapasok. Sige, sulod, sulod. Na. Sulod.
Ayan. Tutulungan ko siya makapwesto sa ilalim. Ayan, nakapasok na siya. Buti naman. Oh, ito naman ang hindi makapasok, oh. Itong isa. Kasi masikip na yan. Hindi na ito makakapasok sa ilalim to eh. At least nakatayo lang siya. At least napasok niya yung ulo niya. Yan, kawawa yung inahin at saka kawawa yung biik na ano, hindi makakapasok. Sobrang laki ba naman nila, oh. Yan, oh. Pagutok agad yung inahin. Yan, nagpagutok agad. Buti naman. Kasi kanina, iyak ng iyak yung isang biik doon na, ano, yung tinulak ko doon sa may likuran. Hindi siya makapasok. Tapos ngayon, pasok sila lahat. Hindi na. Sold na. Sold na yung isang inahin nila. Grabe, ang lalaki nila mga kababoy. Laki nila sa kung ano pa lang. Kasi dito sa amin, wala namang mga farm dito. So karamihan talaga ng mga biik dito maliliit. Yung mga backyard, lalo na ano, hindi sila marunong magpakain sa mga inahin. So sa tuwing may titingin dito, sabihin talaga malalaki daw yung biik. So syempre hindi natin tinipid yung kain natin sa inahin. So at least nakadidi itong maliit. Ito. Itong maliit na to nakadidi siya. Kasi kawawa to kanina eh. Iyak siya ng iyak. Ops! Ito pala, nagbibigay na ako sa kanila ng feeds. Pero yung napansin ko, hindi nila masyadong pinapansin yung feeds. Mas gusto talaga nila yung didi ng inahin. Pero at least nakakakain-kain na rin naman. Eh, katulad niya, no. Pagkatapos nilang magdidi, pupunta sila dito sa feeds. At least, kasi pagwalay natin ito sa sunod na linggo, at least alam na nila na paano kumain ng feeds. Yung inahin natin. Kakapaligo ko pa lang yan. Bago natin siya pinakain, eh, madumi na naman. At saka yung drinker nila, umiinom na rin sila ng tubig, yung ating mga biik. Para hindi po tayo mahirapan pag magwalay, ha, marunong na sila magkain ng feeds. At saka uminom ng tubig. So yung bibili ng ating mga biik ay hindi na mahirapan. At least paano, marunong na sila kumain ng feeds. Ito, naka-dry feeding lang po tayo. Kasi katulad nito, pag i-wet feeding po natin tong ganito, no, hindi po nila maubos, tapos naka-wet feeding. So, syempre, mapapanis lang yung feeds. Itong mga biik na to, nakatikim lang to ng iron nung ika 3 days nila, yung nagputol ng ipin at buntot. Pagkatapos nun, yung nagkapon, kasi may na-arthritis dito sa kanila, dalawang biik natin, dalawang lalaki. So, sinabay na lang ng Technician. Bali, pagkapon niya, nag-inject siya ng antibacterial. So, sabay na lang daw yung gamot nun doon sa may arthritis. So, gumaling naman yun. Yung may arthritis, mga 4 na araw, gumaling naman yun. So, yun naman talaga yung practice dito sa amin. Walang yung maraming katulad doon sa mga ano na maraming inject. Yung 2 beses mag-inject ng iron, isang beses mag-inject ng vitamins, yung B-complex. Dito sa amin, hindi uso yan. So, at least, EI yung ano natin, mga biik, naranasan nilang ma-inject ka ng iron. Kasi kung yan, katulad yan sa mga bukot-bukot dito sa amin, walang inject-inject po yan. Lalo na pag magkapon. Wala po yung mga inject na antibacterial. So at least yung ano natin dito, technician nakahawak sa ating inahin, nakatikim din ng iron, tsaka antibacterial pag nagkapon. Pero yung B-complex, nasa may-ari na yun ng inahin kung magpapa, ano siya, katulad ko, kung magpapa-inject ako sa mga B ko, kung magpapa-inject ako ng B-complex, sagot ko na yon, hindi na yun sagot ng technician. So, bali yung technician nito, siya yung libre yung kapon, putol ng buntot, at ngipin. Tapos, yung inject ng iron, isang beses lang siya nag-i-inject kasi dalawang dosage na daw yon. So, wala nang pangalawang inject. So, isang beses lang mag-inject ng iron. Tapos, yung B-complex, wala na rin yun. So, iron lang yung ini-inject niya, tsaka yung antibacterial pag magkapon. So, ito lang po muna yung update natin mga kababoy, oh. Tingnan nyo, ang lalaki, oh. Nakadapa pa yung ano, isa doon. Ayan, 21 days na po sila. So, 3 weeks na mula nung pinanganak. Ayan, lalaki na po nila. So, yan lang po muna yung update. Happy farming po sa lahat.